Ay, kamusta ka na, Jenny?
Okey lang.
Bakit ka nagsishade? Malabo na ba mata mo?
Oo, matagal na.
Kung sa bagay, maling tao ang nakita mo.
<laughs>
Ganon talaga pag malabo na yung mata, di ba?
Hoy, grabe siya, oh.
Merong naki... Talaga, masakit na ba yung mata mo?
Dati pa naman kasi nga sa work ko dati, medyo ano.
Ano ba, ano work mo dati?
Ay, wa wag na. <laughs> Oh, ano?
Ano ba work mo dati? Suntukan? Ayan, suntukan sa mukha.
Oo, siguro kaya ayun yun. <laughs> Kaya nasuntok sa mata. <laughs> Oh.
Kamusta? Nag-uusap na kayo?
Ha? Ay, matagal naman na kami nag nag-uusap naman na kami kasi dumadaan naman siya sa live ko.
Eh?
Pero ayun, mag-friend naman kami.
Ah, ah. O ba't parang nanginginig ka?
<laughs> Hala, grabe. Hindi, ah. Hindi.
Ha? Bakit ano? Bakit parang kinakabahan ka?
Alam mo <laughs>
Ba't parang kinakabahan ka?
Uy, hindi. Hindi, na ano lang ako. Kasi parang ngayon lang uli ako nakapag ano, nakaakyat sa live mo.
Talaga? Hindi ako naniniwala.
Ala, akyat mo daw, oh. Siguro kaya ako kinakabahan. <chuckles> Hmm.
Hindi ako naniniwala.
Ay, hindi ba? Oh, bahala ka.
Kamusta naman yung pag...
Oh.
O, kamusta naman yung pag-uusap niyo?
Ay, hindi kami nag-uusap in ano, private. Ano lang, ayun sa comment-comment, ganun sa live.
Public?
<laughs> Walanghiya ka.
<laughs>
<laughs>
Ha?
Uy, hala. Hindi. Ano, hindi, nagko-comment lang siya. Ayaw ko siya paakyatin. <laughs>
Talaga? Ba't ayaw mo siyang paakyatin?
<laughs> Ayaw niya naman umakyat. Ayaw niya. Ewan ko, natatakot siguro siya.
Ah, ayun.
Mm.
Mm. Ayaw niyo umakyat sa live, baka sa'yo oo.
<chuckles> Hindi rin.
Charot.
<laughs> Hala ka.
Ano nag ano na ba siya?
Hmm.
Nag-say sorry na ba siya?
Hmm. Hindi.
Oo.
<laughs> Hala ka.
Oo. <laughs>
<laughs> Pero tinatanong niya ako kung may ano na, may ano daw ba ako.
Nagsis
May may ipinalit ah, may ano ba, may iba na daw ba ako?
May?
Wala naman.
May ipinalit.
<laughs>
Ah, marami.
Wala?
Marami, siyempre.
Uy, grabe ka.
Ay, wala ba? <laughs>
Wala nagkakamali, natatakot ata sa akin eh.
Bakit nangangain ka ba?
Hindi naman, nangangagat lang.
<laughs> Agoy.
<laughs>
'Pag nakausap mo kasi, huwag mong kainin agad, ha?
Hmm. Layo-layo nga eh. Paano ko makakain? Hanggang ano